Janella Salvador, kinainggitan kay Ji Chang Wook. Hirit ng netizen sa sikat na Korean star raw dapat tinutukso, hindi kay Klea Pineda. Ano masasabi mo doon, Mildred?
Ay, masasabi ko doon kasi 'di ba meron silang gagawin, not just so not just ano Janella, kinaiinggitan kasi finollow siya ni Ji Chang Wook, 'di ba?
Oh. Oh. Ay! Ang haba ng hair!
O yan, alam ko ha, sa pagkakatanda ko siya yung favorite Korean star ni ano, Jinkee Pacquiao.
Mm. Mm.
'Di ba?
Si Ji, Ji Chang Wook.
Oo, si Ji Chang Wook. Hindi ko alam ha, kami po ay hindi bihasa sa pag-pronounce ng Korean names.
Mm. At saka ako po, aminado po ako, hindi ko talaga masyadong kilala yung mga Korean stars.
Mm. At may isang video kasi kung saan binati ni Ji Chang Wook yung anak ni Janella.
Mm.
As in, nagpa, ibig siguro sabi niya, video greet mo naman yung anak ko.
Ay, ang taray!
At very close sila ha.
Mm.
At hindi lang si Janella, finollow din si Jodi Santa Maria at saka si Francine Diaz. Parang feeling ko ito yung project eh, na, na sinabi natin dito sa Marisol Academy na merong gagawing project si Francine sa Korea na ang mga kasama niya isang sikat na Korean actor.
Nakakatuwa naman.
Tatandaan mo, Kuya Romel?
Siya nga si Ji Chang
Siya, si,
Oo, yun na yun.
Wook.
at siya nga si Ji Chang Wook, at talagang sikat siya. Isa siya sa mga paborito ko talagang Korean star, di ba?
Ay, talbog. Mm.
At sabi nila, dapat daw ay doon na lang itukso, mas nafe-feel pa raw ng mga ano, ng mga netizen. Wag naman daw i, <laughs> sa iba-iba pa ng pangalan ng ano, binibigay kay Klea, ayoko na lang sabihin.
Naku, speaking of Klea, may balita tayo sa kanya mamaya, di ba?
Oo. Correct. Kung sabing gano'n, mas maganda raw, mas nakakakilig daw na itinutukso itong si Jea, apelido, ah, nickname kasi niya, ah, Jea, eh, si Janella, kay Ji Chang Wook kaysa kay Klea.
Mm-mm. Kesa kay... Pero parang natigil na rin naman kasi may sinasabi nga, Mildred, na parang gimmick lang daw nila yun dahil may pelikula silang pinapalabas.
Mm. Oo nga, ba't parang hindi na sila lumalabas?
Kaya nga, di ba?